Ako ng ginamay. Ginamay, it means is menudong baboy. Nagluto ko. Good afternoon! Ito, nagluluto ako. Carrots, patatas, sibuyas, bombay, at saka bawang. Magluluto ako ng ginamay. Ang ginamay is ano, menudo. Yan. Abang nag, nag ano ako, kunti lang yung bawang kasi hindi ko gusto kasi yung bawang mabaho. Nag ano ako, ito, ay, dalawang carrots ilalagay ko. Kunti lang naman to eh. Kasi mas gusto, bet ko yung carrots, ah, yung patatas. Bet ko yung patatas kaysa carrots. Hindi ko bet yung carrots. Kaya isa lang peraso yung ilalagay ko.
Hindi ko pa kasi gusto na gusto ko magluto ng menudo. Kaya ngayon ko lang nagawa. Kasi ngayon lang ako nakabudget. Sirain mo! Talaga naman ah, nagla-live ako dito. Ah, nag, ano.
Oh, naglalaro ka pala eh.
Hindi ako naglalaro, oy!
Meron dun, meron dito. Ano ba naman yan? Ang galing mo to eh.
Wag mong! Ayos ka. Pakialaman mo yung ginagawa ko. Baka gusto mong iwanan ko to. At ikaw mag, ano nito.
Anong luto ba yan?
Ay, kumain ka na lang pagkatapos nito maluto. Kung gusto mo. Huwag ka nang magtanong pa.
Lada mo.
E ano ngayon?
Lada mo.
Baka iwanan ko to. Ikaw na mag ano nito.
Iwanan mo kung kaya mo.
Oo ba? O bigyan mo ko ng pamasahe at nang makauwi ako.
Uba, uba, mauba. Mauba. Uba, mauba na ako. Eh. Salita to eh. Kayang-kaya. Iwanan mo kung kaya mo.
Oo naman kaya. Kaya ko ngang umiwas, umi, umi, umiwan dun sa iba.
Oo.
Ikaw pa kaya?
O, di mo ka.
Iniwanan ko na nga yung iba. Ikaw pa kaya? Oh, naku, ikaw.
Ang sabi mo na iwanan mo yan, ba't napunta naman sa ako? Ah, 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 ah.
May kutsilyo ako dito ah.
Oo, ngayon, may kutsilyo kami, daliri ako.
Isa, huwag mo kong istorbohin dito.
Dua. Huwag mo.
Pakihugas nga nito oh. Ito nga pala karne oh. Oh, pakihugas nga nito. Please, at saka ito.
Akala ko ba tapos nung mag-uupo na ako?
Sige na, pakihugas yan na lang.
Eh, hindi pa nga ako, eh, hindi pa nga ako nakakaupo.
Yan na lang. Eh, kung ano mo kasi. Gulo-gulo mo eh. May tubig naman dyan, di ba?
Ay, lagayan na isa. Lagayan, lagayan, lagayan.
Oo, alam ko, magantay ka naman para ka naman tong tanga. Oh, hindi makapag-antay.
Bilis! Lagayan dito kutsilyo.
Mga babasag na to.
Bagal-bagal mo.
Aba! Ayos kaya ito paghugas mo? At saka, Del Monte, baka naman! Filipino style tomato sauce. Dito ka na sa Del Monte Tomato Sauce. Filipino style. Huwag na kayong lumipat sa iba. Dito lang. Masarap na. Manamis-namis, yummy-yummy pa. Baka naman Del Monte. Limoncito na lang ilagay ko, di na lang suka. Kasi mas maganda kasi yung lemon, may vitamin C. Kaya doon sa Datu Puti. Eh, service one. At merong Knorr beef. Baka naman. Sarsa yan. Square sauce. Ah. Oyster sauce nga pala. Mm. Sarap yan. Tataob na naman ang mga pinggan at kaldero niyo sa pagluluto ko. At tandaan, walang maluto na hindi masarap pag na sa teknik lang. At yun, tapos na din yung isa sa kapaghugas ng carrots, patatas, at karne. At magsisimula na ako sa pagluluto.
Oh!
Okay na. Thank you very much.
Ay, very much.
Ito na yung karne.
Hindi karne. Nasaan na yung cellphone ko?
Kaso nga lang, malalaking.
Kunin ko na to. Malalaki hilaw pa. Pag naluto yan, wala na yan.
But okay lang.
Tama na yan, oh. Haba na yan, oh. Wala. Tama na yan.